Are you ready?
Pila mo, pila mo. Pila mo.
Ah, dili apil ano kimpang.
Oh, ila.
Kuwang man, kuwang.
Pantay ha, dapat.
Dito ka, dito ka ba?
Oh, pikas.
Dito ka ton. Oy, bata.
Ah.
Ya kabay.
Ge. Ilan mo? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Lima man udah.
Oh. Lima na kayo dyan, ha?
Oy, dito ninyo.
Oh.
Ala, <laughs> apil kimpang.
Unahan na, unahan makapuno, ha?
Unahan mo puno botilya. Ah.
Hoy, balik! <laughs> Ge, unahan makapuno, ha? Pag sinabing go, go. Ge! Start! Start na! <laughs> Tingnan natin kung sinong may unang makakapuno, may five hundred.
Ah. Oh.
Ano? <laughs> Usapan yan, ha?
Ah, tanaw na to, agi.
Hoy, hoy, bawal sa ba, baso lang ha, baso lang.
Bawal baba, bawal baba.
Baso na.
Bawal baba ha, bawal baba.
Oh.
Oh, bawal baba, bawal.
Oh, bawal baba.
Okay na baba.
Kita kayo.
Ogaw mga ogaw.
<laughs>
Baba kay dugay ba puno? Bawal, bawal.
Oh, sige, apil baba.
Apil baba, apil baba, apil baba.
Oh, apil na baba.
Baba.
Oh, yung sunod, apil baba.
Sige, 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 na.
Magagaling ang kamot ng dalawang yun, ha. <laughs> Walang laman yung kay Tonton pagbalik. <laughs> Walang laman pagbalik. <laughs>
Wala sulod.
Apil baba, apil baba.
Ah, pikasan ng isa kay. Ah, puno gyapon.
Ay, stop. Diskarte yan.
Ogom mo ang tubig. Ogom, ogom na ogom.
Ap apil nyo baba.
Basi Amarpel mayabo. Taluloy. Taluloy. Ay, taluloy.
Oh, wala man di ay, walang na-shoot. <laughs>
Ogong siya tubig, nalibang si Tonton na sa tubig. <laughs> Nalibang si Tonton na sa tubig.
Ah! Ah! Ala!
Nalibang si Tonton sa tubig, ogong siya tae.
Ah, wala na. Bahala na. <laughs> Gibubak.
Na, nalibang ang bata lagi niya.
Gibubak ni George Pait. Ah, grabe yun ah. Ah, naghalaw eh.
Sa laki, sa laki ng dagat, nagabanggaan sa paggawa ng tubig. <laughs>
Ang kimpang, ang kimpang.
Yan tuloy ni Tonton, oh.
Ogom, ogom, ogom.
Ton, apil baba!
Gawa sa pod. Pagday dol. Ang pilde na po'y matawat ang pilde.
Ala, ante. Pati laway.
Sa papay giatay wala sa akon. Uy, apit na puno to. Apit na. Layo ay may lahat.
<laughs> Malapit na yung kabila. Malapit na yung kabila. Malapit na yung kabila dito.
Bay, to. Baba ni mo bay bay bay. Bay, sa ni mo baba.
<laughs> Sayang yung isa. Nakalusot.
Wala wala ka baba mo. Pagkukun ba?
Ah, ah,
Ay, karon kay mayabo atong sulod.
Jata loloy, jata loloy. Bugba. <laughs> Suka, suka maloy.
Wala. Suka man na. Nagawa na isa. Suka man di ay.
Ah, ah.
Kana kikipuyos. Yati naluwag ako Marpil.
Ala.
Ah. Ala.
Mga kalahati ng kabila.
Game, game.
<laughs> Wala na laman yung baba.
Pait, pait. Ah, ah. Ala. Ah, hapit na puno ilahan na yo.
Grabe na mapuno yun, oh. Mga walang kilig ang kamot na rin kabila.
Ala, hapit na puno.
Gamay bugok niya diya oy.
Bilis.
Ako na bay, yan.
<laughs> Wala rin na-challenge yung isa, oh.
Ah, talo loy. Ah, ah. Ala, hapit na mapuno ilaha.
Ala, mapupuno na.
Ala, hapit na mapuno. Ah.
Bilis kayo.
Ah, lison, lison kani pangag bubo, bugwa.
Hungaw man, hungaw.
Di, uwa, kay wa may ngipon.
Ano na? Nasa mira na yung isa, oh.
Dito, dito, dito.
Walang laman. Oo.
Wala na, daog lagi game.
Panalo na yung mga... Ayan na, naglaman na si Gan. May laman na yung kay Bay. Pati baba.
Si Ronel, batulon kina ron.
Pati yung... <laughs> Hindi umabot. Hindi umabot.
Na, nabu
George, tawa George!
Hoy, laro kan do. Hoy. Ay, wag
Ah, si Ronel.
Ya, kaluod tulip. Isa na lang kabalikan eh. Uy, ikaw bay.
Si Ronel wala daog na.
Wala na. Panalo na itong isa.
Ito na biyaw.
Ah, si Ronel.
Surrender na, surrender.
Si.
Ah, <laughs> paano yung kay Tonton laging walang laman pagdating? <laughs>
Ala, pili na mo, pili na mo.
Wala. <laughs> Yung kay ko naman, baba ni Taluloy, wala.
Ala na. Pili na mo.
Okay, panalo. Team Nindakan, Ninda Uha.
Timbudol! Timbudol! Timbudol!
Panalo, kabilang team, Lupig. <laughs> Lupig diay. <laughs> Lupig diay, wala. Kalahati ra.
Kalate.
Isa punong-puno.
Bugok! X!
Sino?
Luya, kauban, luya.
Sino nahirapan?
Lain na po, lain na po dun. Timbudol!
Ah! Kinsang nanalo? five hundred! <laughs> Oh, lima ka mo, tunga-tunga ka mo dyan. <laughs> Talo ang kabilang team. <laughs>
Sila, sila, pulay, ne, pulay, pulay. Na, para sila hinay makambragan ko.
So guys, Uwaha. Nakabiting suit si Uwaha. Ano?
Ah, asa ko ang taluloy? Wala ko ang taluloy. Loy, pagkakot, loy, pagkakot. Kapoy bergandagan ay.
Lugi man di, lugi man di si George.
Kapoy bergandagan hangat. Tonton na salaris, tonton.
Ma, <laughs> hindi, mga talunan sa team, ayan oh. Wala, pagod ang nakuha. Ito pa isa oh.
Abi ko puno kay burot kayo. Wa man inod ay. Pagtuwa di ko motunong.
Dos, tres. Ah, <laughs> Dalar.
Nahasil, nahasil ang trabaho ng mga bata. Nag-easy ang short. <laughs> Okay. Play na ulit. Punta na ron. Ayun pa, isa pa. <laughs> Oh, doon na. Doon sa team mo ha. Alin yung team mo kanina? Yung team mo, saan kayo team mo?
Wala na kusog.
<laughs> Talo! Gay, hilahan ninyo! <laughs>
Huwag sila pula ko.
Oh, gay na! Play na raw!
Ay, uno pa, wala pa.
Oh, ulit!
Hey, uno, dos, tres, go!
<laughs> Ano, wala? Batak doon! Batak! <laughs> Dalaw! <laughs> Wala, talo kayo!
Building na. Lapas na ito.
Yawan, mawala na may kusog naman si Tonton. Katawan, makatawan kanila dito sa mga.
Bilang ka mo! Two, three!
Ayan, magpapalaro ulit tayo guys. Ayan pa sila. Hoy, ready na! Ano? Ready? Go!
Go! Wala.
Para sa five hundred, pabilisan! <laughs> Ang hindi tumuyok, ulit ha! Bilis! Ronel, bilis! <laughs> Oh, wala! Wala! Ulit! Tulon! Ulit! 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 Balik doon! Balik! <laughs> Ronel, bilis eh!
Balik!
Hoy, balik doon! Balik! Balik!
Balik siya, disqualify.
Nel, balik!
Balik siya.
Nel, balik!
Balik siya, Nil, balik. Balik siya.
Hoy, balik! Balik!
Balik tanan, balik.
Balik tanan!
Balik tanan, tol, balik tol. Tol. Balik tol.
Balik! Balik tanan!
Balik ta, balik, balik.
Go! Ala! Okay! Ano? Saan ka punta? To the moon! <laughs> Oh! Wala! Talo na doon! Talo na doon! Gunitis ako! Angat!
Pole, pole, pole.
Oh, yung kabilang grupo, kilos ka mo! Oh, happy happy birthday ulit kay Ma'am Rufina. So nakapag-outing kami sa pamagitan ni Ma'am Rufina. So nagkaroon ng handaan. So maraming maraming salamat kay Ma'am Rufina. No? So tapos yung ating mga palaro, napanood nyo naman ano, uh, talagang masaya yung ating mga kasamahan. So thank you, thank you ulit kay Ate Rufina at uh, more blessing pa sa iyo para sa mas marami ka pang matulungan tulad nito, napasaya mo ang aming team. So thank you, thank you very much ulit at sa iyong mga binigay na panghanda ano. So nagpa, nagpalitsyon. So yan. Kita nyo naman talagang kan ganun ka talaga yung sabi lang ay napakaraming blessing na dumarating sa atin ngayon ano. Thank you, thank you sa lahat ng sponsor ko ano, salamat din sa patuloy na suporta. So ito ulit guys, uh, thank you, maraming salamat sa inyong lahat na walang sawang panonood sa ating mga ginagawang content ano.